Yun mga kagala, good morning mga kagala. Uh, mag-ano po tayo, magmamangki po tayo, kasama po natin si Boy Matik. Ayan o, nag-aayos ng pangki niya. Oh. Ayan si Jal Motor mga kagala. Yun, abang-abang at magsasaglit fishing po tayo mga kagala. Yun mga kagala, kakain muna kami ni Boy Matik. Ayan, kain muna kami ni Boy Matik bago kami lalarga mga kagala, para may lakas sa pagpangki mga kagala. Abang-abang mga kagala. Yun mga kagala, nandito na po tayo sa location. Ayan, no, nagagawa ng ano sa Danao mga kagala. Palayan mga kagala. Oh. Gagawa na sila oh. Yun mga kagala, dito tayo mamamangki. Ayan si Boy Matik oh. Nauna na si Boy Matik mga kagala. Malalim ngayon ang ano. Malalim mga kagala. Ayan si Boy Matik nag-aayos ng pangki mga kagala oh. Malalim. Pero sa pangki naman mga kagala eh walang kawala yan. Yun, abang-abang mga kagala at maglalatag kami ni Boy Matik. Dadalawa lang kami mga kagala. Ay, nagagawaan sa Danawan no, mga kagala. Oh. Ayun. Ayun mga kagala, maglalatag tayo dun sa unahan. Yun, abang-abang mga kagala.
Yun mga kagala. Ayan oh. Naglatag tayo doon, tinanggal natin. Pataas tayo dito. Kasi ando si Boy Matik. Palapit tayo ng palapit kay Boy Matik. Ayun oh, diyan tayo naglatag mga kagala oh. Yun, abang-abang sa mahuhuli mga kagala. Nag-aabog lang muna tayo pataas. Syalan muna natin si Boy Matik mga kagala. Punta natin si Boy Matik. Doon sa may kubo na yun mga kagala oh. Ando si Boy Matik. Matas, marami-rami pang pataasin natin mga kagala. Hanggang dito pa tayo mga kagala oh. Andun yung ano natin, yung pangki natin mga kagala. Pataas tayo dito kay Boy Matik. Saan na yun si Boy Matik? Wala pa dito si Boy Matik mga kagala. Saan yung si Boy Matik? Hanapin natin mga kagala dito sa taas. Hmm, wala si Boy Matik. Hmm? Wala si Boy Matik. Ayun. Ayun ang kanyang... Ayun oh. Huli. Nakakadalawang pataas na ako doon. Masagad ako dito. Ito, lalaki oh mga kagala. Oh, hindi na, <laughs> hindi natin nakita. Daw, tapakita mo. Ayun mga kagala oh. Huli agad ni Boy Matik oh. Malupit talaga. Ang laki. Ang laki mga <laughs> kagala. Ayun, kinukulong niya kasi dito sa unahan tapos sa baba. Tapos abog. Wala pa, pataas pa lang ako. Wala pa madadali yun doon. Pero may mga nagkukulibsaw sa unahan. Kaya tinigil ko muna.
At sabi ko ay baka kung andyan yung isang pangki mo. Laki mga kagala. <laughs> Malupit. Matibay talaga si Boy Matik. Mapataas na rin ako dito. Malayo-layo pa man ako. Nakakadalawang latag pala ako doon ay maagos. Utay-utayin ko lang doon. At maganda, ano, inaano ko ng magandang latag doon. Ang lalaki mga kagala. Yun mga kagala. Tingnan natin sa ano, sa malapitan mga kagala ang huli. Huli. Malupit talaga si Boy Matik mga kagala. Ayun. Pira laglag ang cellphone. Ay, malalaki talaga mga kagala. Napakalaki mga kagala oh. Grabe, ang laki nito. Laki mga kagala. Ayun oh. Apat ang huli mga kagala. Yun, magpapataas-pataas pa ako dun mga kagala. Kailangan natin magpataas dun mga kagala para para maabog natin papunta dito sa taas. Nakaabang naman yung nakaabang naman yung pangki ni Boy Matik. Tapos yung pangki ko naman pataas dito. Yun, abang-abang mga kagala. Hindi ako makatuto kasi mga kagala kasi dalawa lang kami ni Boy Matik. Yun, magpapataas tayo dito. Yun, balik na tayo mga kagala dito sa ano, sa baba. Abang-abang mga kagala. Ayos, at least may huli. May huli na, hindi na nasiro mga kagala. Yun mga kagala, nandito si Kuya Michael Halina oh. Ang pinsan ni La Parindani Halina. Ayun, nandito ang danawan naman nila. Napakalawak ng danawan nila kuya. Yun, shout out sa iyo Kuya Michael. Yun, andito naman tayo sa sapa. Dito tayo namamangki. Yun. Andyan ko linagay yung pangki mga kagala.
Ano yung kasama mo nasa unahan?
Hmm? Nandyan? Nandyan?
Kaya madami, mga malaki na dyan.
Yun, abang-abang mga kagala. At ililipat ko yung pangki. Aabugin ko lang mga kagala.
Yeah! Meron. Oh. Yo. Nahuli tayo. Pasyalin natin yung ano, yung kaibigan natin. Isa yun, shout out dito ka sa bago nating kaibigan kay Elden Mark Pamesa. Yun, shout out.
Subscribe po po kayo kaya.
Oo. Yun mga kagala. Nakaabog na tayo pataas. Andito na si Boy Matik. Yun. Sa tinagal-tagal mga <laughs> kagala ng abog. Ayun o. Andyan yung pangki ni Boy Matik. Yun, pasyalin natin si Boy Matik. At least naabog na natin mga kagala.
Malalim yung pinaghuhulihan ni Boy Matik, oh, mga kagala. Ayun si Boy Matik. Titingnan natin yung huli mga kagala. Kung nadagdagan ni Boy Matik. Tanggal tayo nito. Kagala. At least naiabog na natin mga kagala. Ginawang pang-abo. Ah. Doon, yun, naka-steady pa doon. Ah, tinanggal mo na. Yeah. Buwan-buwan. Ayun mga kagala, oh. Ayun oh, may huli na naman si Boy Matik, oh. Buwan-buwan mga kagala, oh. Ayun, oh. Ayos. Saglit fishing lang po mga kagala. Ayan, si Boy Matik. Titingnan natin mga kagala yung huli. Against the light pa. Yun. Tingnan natin mga kagala yung huling si Boy Matik. Sa lagayan.
Saan naman tayo?
It's up to you, baby.
Oh. Saan naman tayo?
Saan? No. Yun mga kagala, oh.
Tingnan natin sa
Hindi. Oo. Ayun mga kagala, oh, may isang hito, oh. Hindi pati tinanggal yung tibo. Oh. <laughs> May galing. Ayun mga kagala. Laki ng tilapia mga kagala. Ayun, buwan-buwan mga kagala. Ang huli po natin, ah, uh, ang huli po natin mga kagala, tilapia, hito. Tapos buwan-buwan. Ayun. Unang rubada ni Boy Matik ito. Laki. Yun. Tingnan mo mga kagala. Kita ko lang sa inyo mga kagala. Napakalaki oh. Ah, kita ka ba dyan? Eh, kita ka.
Hmm.
Hindi mo naman yan huli.
Ngay. Ayun mga kagala. Ayos. Napakalaki mga kagala oh.
Huli ko yan.
Yeah. Laking tilapia mga kagala. Huh. Ayan pa oh. Dami pa oh. Yun, andito po kami pala sa ano, sa Itomang, Talisay, Camarines Norte. Yun, sa gitna ng palayan mga kagala. Yun. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. At meron na po kaming pang ulam-ulam. Yun, saglit fishing lang po tayo mga kagala. Hmm. Magaling ang kuy-kuy. Ayan mga kagala ang huli oh. Napakalaki nito mga kagala. Grabe. Ayan oh. Napakalaki mga kagala. Yeah, mamaw. Yun, napakaswerte po. Salamat po sa Diyos at binigyan po tayo ng ating pangulam. At pinahuli po tayo ng maigigi. Yun. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta kay Jal Gala. Ayan po si Boy Matik oh. Yun.
Meron din.
Yun mga kagala oh.
Sa ano, sa itlog.
Oo, meron din sa bahay.
Ayun mga kagala oh yeah. Laki mga kagala. Ayun, nakauwi na kami mga, mga kagala. Maraming salamat po sa yun.
Sa akin na ito.
Oh, dadali ni Boy Matik oh. Ang kanyang huli.
Ay, may malaki na huli si ano.
Yun. Maraming salamat, Boy Matik. Ayun. Ayun oh. Ang lalaki mga kagala oh. Kumuha lang ng isa si Boy Matik. Ayun, mayroon na marami oh. Ayan. Ayos mga kagala. Lulutuin natin mga kagala. Yung mga kagala oh. Woo. Ang lalaki mga ito mga kagala oh. Ayun, may pangulam na tayo mga kagala. Ayun, tayo, lilinisan natin mga kagala. Libre pang ulam mga kagala. Sipag lang mga kagala. Sipag lang manghuli mga kagala. Meron tayong pang ulam. Ayun. Tilapia mga kagala. Buhay na buhay pa mga kagala oh.
Ayan mga kagala, oh. Wow. Chocolate. Ito pa mga kagala. Napakalaki nito mga kagala, oh. Iisip pa ako mga kagala kung paano ano. Kung anong luto ito. Pwede naman ito, prituhin lang para mas mabilis mga kagala. Fresh na fresh. Kasi kagagata ko lang nung ano, nung tulingan. Kaya di ko naisip ang gataan ito. Pero masarap sanang gataan ito mga kagala. Ayan mga kagala, oh. Napakalaki mga kagala. Meron pa tayong buwan-buwan. Masarap ito sa prinito. Buhay pa ang hito mga kagala. Ito mga kagala, delikado ito. Nakakalagnat ito, itong tibo na ito. Dapat, pag hawak nito, dapat marunong siya. Marunong maghawak mga kagala, eh, no? Yung tibo niya, oh, ayan, no? Kaya pag hindi marunong mga kagala humawak dito, ah, tsak, matutusok. Yun. Ah, iinitan na lang natin ng tubig ito mga kagala. Yung iba naman, ang pagtanggal ng ano niya, rurog, yung pagtanggal nung ano niya, yung uh, lagkit nung balat niya is um, ang tawag dito, ang um, abo. Yun, abo ng yung pinaglutuan, abo. Ay iinitan natin ng tubig, mas okay rin naman ito kahit initan ng tubig. Ito. Yun mga kagala, abang-abang lang sa pagluto. Patay mo oh. Tilapia. Yan. Linis natin mga kagala. Ayan oh. Oh. Yun, saglit fishing lang tayo mga kagala oh. May pang-ulam na. Ayan. Sipag lang talaga mga kagala. Ayan. Yun mga kagala oh. Nalinisan na po natin mga kagala. Ayun oh. Napakalaki oh. Ayos. Yun, abang-abang mga kagala sa pagprito. Op. Paglilinis niya no. Ayan oh. Lalabas yung puti-puti niya dyan mga kagala, yung dulas niya. <laughs> Yun, lalabas dyan yung mga puti-puti niya mga kagala pag nainitan ng tubig oh. Ayan oh, yung ano niya. Ayan, namumuti-muti na mga kagala. Kita nyo? Ayan mga kagala oh. Ayan yung puti niya oh. Ayan oh. Tatanggalin po natin yan mga kagala. Yan yung ano niya, rurog. Yung dulas niya. Ayan oh. Ayan mga kagala oh. Nakikita niyo yan oh. Ito yung okay na, natanggal na yung dulas niya. Andito yung dulas niya oh, mga kagala oh. Tatanggalin natin. Ayan mga kagala oh.
Ano pre?
Pinali mo. Kasama mo yan?
Parang dindo.
Darating pa lang kaya?
Oo.
Saan yan? Pinili mo boy, makalugat.
Parang dindo ganito. Kay Boy Matik. Laki.
Saan yan sa Makalugad?
Doon sa ano? Diyan sa doon sa may talisay.
Ah, tulo sa Talisay lang mismo yata.
Kalaser.
Ay, oo, sa ano ito mang.
Ito mang. Kalaser.
Pana, ay ano, pangki.
Pangki. Ayan ang mga kagala oh. Ayan na, linis na mga kagala. Ayos, madali lang tanggalin ang rurog niyan mga kagala, yung dulas niya. Ayos. Abang-abang mga kagala. Ayan, kaibigan natin oh. Si Felipe Borja, si Busing.
Boss.
Ayan, <laughs> ayan oh. Yeah, baka naman. <laughs> Ayan oh. Ayan ang ating huli. Ayun. Ayos. Yun mga kagala, ayan oh. Sasalang na natin mga kagala. Yeah, uusok-usok ang kawali. Yeah. Parang di kasya itong dalawang malaki mga kagala. Ayan, pinagsama na natin dito mga kagala. Ayan oh. Yeah. Napakalaki mga kagala. Ayos. Ayan oh. Iprituhin na lang natin mga kagala. At yun, salamat sa Diyos at binigyan po tayo ng lakas para makapangki, makapanghuli ng isda at binigyan po tayo ng pangulam. Yun mga kagala. Yun, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta pala sa ating subscriber. Yun, maraming salamat po. At sa mga silent viewers po, maraming salamat po. Yun, sa walang sawang pagsuporta kay Jal Gala.
Thanks for watching.